Ta, adto na ta sa eskwelahan ta. Junnabel, kay aron maka-eskwela ka. Aron kahibalo ka pagsuwat sa imong ngalan. Karon permerong adlaw sa klase sa eskwelahan dinhi pag-abre. Malipayon ko nga nakasulod na si Junnabel sa klase.
Jerry Ann, pila ka mangga?
Mathematics ang unang subject sa umaga.
Ispilinga daw ang usa. Letrang.
Letrang U, letrang S, letrang A. Usa.
Sa writing, good. Mas maganda yung ano niya, penmanship. But sa reading, hindi masyado. Hindi. Kailangan talagang focus. Talagang nandun ka sa side para turuan siya. Yun yung naka-advantage doon kay Junnabel kasi meron siyang ano, eagerness na pumasok sa eskwela. Kahit ano, sometimes na ano siya, pumasok siya sa eskwela na walang breakfast. Oh, pero napasok pa rin siya kahit na ano, kanang may lagnat.
Are you ready to pray, classmates?
Oh, dani ra mo gang, dani ra mo gang. Hinay, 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 magluklod-luklod. Ay, di ba mahulog niya.
Pagdating ng hapon, Filipino naman ang kanilang aralin.
Makatapos siya sa eskwela nga maka-eskwela siya sa high school, kay makatapos pa gid siya sa
Gusto kong makatapos siya sa high school o lampas pa ng high school.
Bato. Ano ang tunog ng bato? Pass first, boys.
Idol kong gwapa. Nagkita na.
Junnabel, kamusta man ang imong pag-eskwela?
Nang tanungin ni Nelia si Junnabel tungkol sa ibinigay na assignment, wala siyang imik.
Mo ni imong sinuwat ganina? Aman. Kanira? Kani? Daw, kani? Paningkamot gyud. Ayaw gid pagpauwaw. Kay unsa aman nimo pagkahibalo kung magpakauwaw ka. Na dili ka maka-eskwela sa high school kung mo ka na imo pag magpauwaw ka. Pagbasa, pagpaningkamot gyud. Ayaw gid pag-awat namo nga di mi pagkabasa. Pagbasa. Na kung inyong maestra day nagkauwawan day nimo pagbasa. Nang ma'am, sana ubaw dayo.
Gustuhin man ni Nelia na turuan ang anak, wala siyang kakayahan.
Ay gid pag kuan nga muna di ko kani siya mabasa. Di ko sa siya matudloan sa kuan kana pag-answer dana kay di ko kana siya pag-hibaw-an ko unsa unsa akong i-answer dana. Ugma ma-answeran kani ugma kung ugma na sa buntag dito na sa ni sa eskwelahan ay ni ma-answer sa iyang mga barkada. Muna lang matudlo kaniya ang iyang mga barkada nga pag-answer dani.
Umaasa si Nelia na darating ang araw ay matututong bumasa at mangarap si Junnabel.
Kahalang sa matuod imong kani tulong daw ra. Wala diha atong sudan. Imbes kami tulora.
Ayaw namin na matulad siya sa amin na minamaliit ng ibang tao. Kaya't sa abot ng aking makakaya,
Ako paningkamutan nga paningkamutan ako
gagapangin namin ang pag-aaral ni Junnabel na makapagtapos ng pinakamataas na pinag-aralan.
moabot pa gid siya sa taas na kuan sa iyang pangandoy unsa iyang pangandoy, magmaestra ba siya o magdoktor ba siya, makuha.
Kung gusto niya mag-teacher o doktor, ay makakamtan niya.
Sa mga letra at numero, handang makipagkaibigan.